Time check mga Kabs, five fifty p m at welcome dito sa Singapore! Hindi ito sa Singapore, wala kami sa Singapore ngayon. Nandito lang tayo sa editing room dahil meron tayong susurpresahin. Well, at least may kinalaman naman ng Singapore sa episode na to. Pero mainly may susurpresahin tayo, isa sa mga kasama natin sa Team Canlas T V. Kung familiar kayo kay Tyuwenz, siya yung palagi nating kasamang bagong cameraman sa mga episodes ng Team Canlas T V. So nagplano ako na parang meron akong sorpresa dito sa episode na to na kahit papano eh sana matuwa siya. Mamaya ako na-explain. Pakita muna natin si Wency dito sa mga Cubs natin na hindi familiar sa kanya. Bigyan natin siya ng introduction. Let's go!
Ito si Wency, o mas kilala sa Team Canlas T V bilang si Tyuwenz. Tyuwenz na short for Tito Wenz, dahil parang tito na din namin siya sa grupo. Siya ang newest member ng team at third cameraman na rin namin. Masipag, dedicated, magaling makisama at higit sa lahat, sobrang bait. Madalas niya kaming napapatawa off-cam, sadyang mahiyain lang talaga siya pagdating sa on-cam. Kaya naman Tyuwenz, meron akong surprise sa'yo today, hindi mo lang alam. Kaya sa mga nanonood nito, kung curious din kayo, sana umabot kayo hanggang sa dulo.
Oops, yeah mga Kabs, napanood nyo na. Mabilis na introduction kay Tyuwenz. At eto na, hawak ko na ang sorpresa. Wala siyang kaalam-alam dito, pero spoiler na rin to para sa mga galing sa Team Canlas T V, mga Kabs Nation natin. Spoiler dahil mag-out of the country kami at pupunta kami ng Singapore. At doon sa Singapore tour na yon, eh, yun na yung sorpresa. Isasama namin si Tyuwenz. Wala pa siyang kaalam-alam o kahit anong clue. Basta ang sinabi ko lang sa kanya, pumunta ka sa bahay today at tayo ay magbe-breakfast sa labas. So ang buong pag-aakala niya, magbe-breakfast lang kami. Well, balak ko naman talaga mag-breakfast sa uh, McDo. Sana madatnan natin yung breakfast, ano? Dahil uh, time check tayo, nasa nine thirty na po. thirty minutes lang, hindi na available yung breakfast nila. Pero ito, hindi ko alam kung nakikita ng camera, pero nakuha na, na natin siya ng ticket. Marahil nagtataka kayo kung paano siya nakuha na ng ticket. Nanghingi kasi ako ng I D kay Tyuwenz. Usually kasi yon for employment, nanghingi talaga kami ng records. Nagkataon naman na passport ang binigay niya. Pwede man regular I D, pwede namang lisensya lang, yung mga postal I D lang, passport. At doon namin napag-alaman ni cameraman, camera woman na misis ko, na pwede pala itong lumabas ng bansa, mag-tour-tour kasama namin dahil nga meron siyang valid passport. So ayun, nakuha namin details niya. Well, sana nga masurpresa natin siya kasi baka masurpresa tayo at hindi siya pwede doon sa mga dates na nabook natin dito sa Singapore, no? Well, malalaman natin yan. Sa ngayon, eh, hintay lang natin ng konti tapos alis na tayo, next scene tayo, bili tayong pagkain sa McDo. Alright! Yeah mga Kabs, kasama natin si Tyuwenz. Andito din si cameraman at si Dede doon sa likod. Nandito na kami sa McDonald's at magda-drive-thru muna kami. Tyuwenz, may surprise ako sa'yo. Papakainin kita ng marami-marami. Orderin natin entire menu ng breakfast. Nag-breakfast ka na ba?
Di pa.
O tara. Pahawak ko muna sa'yo to.
Ah, sige, sige.
Kasi ito na yon. Huwag mo na lang ikakat. Dire-diretso na yan.
Lahat ng breakfast na available. Total, time check tayo, nasa nine forty-four pa lang. Meron pa tayong sixteen minutes. Sana pwede pa.
Hi, good morning, may take your order, please.
Good morning. Available lahat ng breakfast nyo?
Yes po.
Uh, order ako um, tig-isa bawat breakfast. Puro, ano, puro walang drinks.
All breakfast po.
Ah, uh, lahat ng breakfast.
Okay, sir, first window na lang. Sige, sir. Thank you.
Thank you. Available pa! Morning. Magkano po lahat yon? Well, nagtataka yung mga kabs natin, no? Nandiyan kasi mga anak ko sa bahay lahat. Wala kasing pasok ngayon. So, na-shoot tong video na to, yung mga walang pasok pa. So, kumpleto sila doon. Apat po yung anak ko. Lahat sila mag-aagawan dyan. Kung hindi man namin maubos ni Tyuwenz. one thousand six hundred. one thousand six hundred. Lahat ng breakfast na yon. Padagdag ko na rin ng ano, apat na Coke. Wala nga palang drinks lahat yan. Mamabilaukan tayo. <laughs> So yun, may idea na tayo mga kabs. Kung gusto niyo lahat ng breakfast sa McDonald's, nasa one six, one seven siguro kung kasama drinks. Pwede na ano. Ang dami niyo nang kakain dun eh. Ano, Tyuwenz? Tamang-tama yan, di ka ba nag-breakfast ha? Mm. May kanin, may burger, may kung ano-ano pa, hash brown siguro kasi breakfast. Saka, meron kayang one piece chicken to. Salamat po. Kasi balita ako, malaki daw ang chicken sa McDo. Pero hindi po ito sponsored ng McDo ha. Pwede tayo magsabi ng iba. Masarap din naman ng Jollibee chicken. Isa sa mga paboritong fast food chain. Well, patunay lang na hindi promotion to. Good morning po. Teka, paabot ko na lang to. <laughs> Opya.
Sir, pasuyo na lang po dun sa parking po, sir, para sa product.
Ah, sige po.
Thank you po. Sir, pasuyo din po ng receipt.
Resibo.
Thank you po, sir.
Thank you. So, waiting daw muna tayo. Siyempre, marami yon. I-prepare pa nila siguro five to ten minutes. Update namin kayo kapag kompleto yung order namin, mga kabs. Yan na po yung breakfast?
Yes po. Ba- Bali po, may kulang pa po na, sir.
Okay. Okay, sige.
For a while lang po.
Sige po. Kunin ko muna to. Sige po, thank you po.
Pa na, sir.
Meron tayo dito iba't ibang klase ng burger. Complete na po. Okay, thank you. Ito, totoo na to. Complete order na tayo. Sige, punta tayo dun sa destination natin kung saan tayo chichibog. Let's go! Eto na yung entire menu breakfast na in-order natin. Ganun lang pala yun, no? One, nasa one six, one seven lahat na sa McDo na breakfast, Chuen. Saktong-sakto, hindi ka pa nag-breakfast. Hindi rin ako nag-breakfast.
Oo nga.
Hindi rin nag-breakfast yan si Camera Woman. Hindi rin nag-breakfast si Dayday. Tingnan mo yung manok, Chuen. So, totoo nga yung chismis, no?
Totoo.
Malaki. Pero again, hindi po ito promotion ng McDo.
Ang laki niya.
<laughs> Natuwa lang ako. Ako personal na bumibili talaga ako ng manok sa McDo. Ano gusto mo, Tyuwenz? Ikaw na bahala dyan, ha? Help yourself.
Ere.
Kasi meron ako ditong Egg McMuffin na nasa pandesal. Yeah, mag-breakfast na tayo. Breakfast tayo, mga kabs. Tara, Tyuwenz. Well, ah, Kunwari, kunwari Team Canlas Channel to, no?
Sa akin, ere sa akin.
Mag-cheers tayo.
Cheers.
Tyuwenz nga pala, mga Kabs. Mm. Mm. Mga kasing chicken alaking dito. Katulad nga nung sinabi natin sa intro, mga Kabs, ito si Tyuwenz. Siya yung third cameraman at latest member or newest member ng Team Canlas. Kaya pakita lang din natin siya dito para mas makilala nyo pa siya. Saan nga ba galing si Tyuwenz? Direct to the point na tayo, Tyuwenz. Magkwentuhan na tayo dito. Paano ka napunta as cameraman at dati editor ni Chef Boy? Mm.
Nag-start ito nung napanood ko yung vlog ninyo ni Chef Boy, Belly.
Ano, backyard, oo.
Hmm. Tapos nakita ko doon, nangangailangan ng videographer at editor si Chef Boy.
Ah, oo. Yung napaalala mo. Oo, kasi yun yung panahon na ako pa yung nag-e-edit, tsaka nabibideo kay Chef Boy kasi nga, siya yung driver namin dati sa Team Canlas Vlogs, tsaka sa pamilya.
Tapos nag-apply ako online.
Mga tatlo, apat yata, pinag-e-edit ko yun, tsaka video.
Hmm.
Sabi ko, ang dami kong ano eh, ini-edit pa sa Team Canlas, baka hindi ko ma-edit agad, baka hindi makapag-upload si Chef Boy, so kailangan natin ng editor. Yun yung nag-post kami sa video, tapos nag-apply ka agad.
Hmm.
Naaalala ko nun, Tyuwenz, halos sampu yata kayo nun na kandidato.
Eh, ganun.
Meron pa nun dalawa dun babae.
Hmm.
Babae, kaso ang offer nila is parang home base lang. Yung isisend mo sa kanila yung file, tapos eh, kasi malayo sila eh, from south pa sila.
Ah.
Parang mahirap, ikukwento mo pa.
Oo nga, ikukwento mo pa yung story.
Mm. Mm. Ito sa naging strategy na magandang ginawa mo doon, kaya napansin ko yun. Ako, ako kasi nag-hire noon, kahit si Chef Boy siya, ako pa rin nag-filter. Kasi si Chef Boy wala namang email eh. Ako yung nag-filter noon. Ang isa sa strategy na magandang ginawa mo, Tyuwenz, in-offer mo na pupunta ka sa backyard, ikaw ang mag-shoot at magbabaon ka rin ng gears.
Hmm, tama.
During that time kasi, walang gamit pa si Chef Boy. So yung mga gamit na ginagamit niya, gamit ko. So tamang-tama yung proposal mo.
Hmm, oo.
Ganda ng proposal mo noon. Kaya ikaw yung napili. Ang galing mo, no? Napag-aralan mo ba yon? Yung pagbibideo pala, paano ka napunta dyan sa film industry na yan? Pagbibideo-video.
Bale nung una, ano ko, ta tricycle driver lang.
Tricycle driver?
Hmm, sa San Miguel.
Parang malayo ah. Paano mo napag-connect yun?
Bale, yung asawa ng wife ko, yung pinsang buo ng wife ko, pumapasok as videographer din.
Grabe, no? Tricycle driver. Mm.
Meron siyang studio na pinapasukan. Isang araw, parang kailangan nila ng service, ako yung nirent nila. Mula noon, naging regular na akong driver P A sa kanila.
Tricycle mo gamit.
O, tricycle ko yung gamit.
Tapos sinasakay yung mga gamit ng gears na pang film.
Mm-hmm.
Papunta sa event.
Sa event, sa mga wedding, debut.
So ikaw yung nga yung nagda-drive noon, yung tricycle.
Bali, oh, driver P A ako noon.
So kaka-tricycle mo, kakahatid mo sa kanila, parang experience na lang din. Parang nakikita mo na lang sila, ganon.
Oo, pero yung boss ko noon, mabait din kasi eh.
Mm.
Nagka-interest siya na turuan ako nung itinanong ako sa kanya.
Mm. Anong tanong?
Kasi ano yun eh, tatlong camera yun eh.
Mm.
Nagtanong ako sa kanya kung paano niya isinisync yung audio. Kung paano niya pinagsasabay, kung paano niya pinagsasabay-sabay yung audio nun.
Parang Team Canlas. Mm.
Kasi parang puzzle sa akin yun eh. Kaya naitanong ko. Doon siya nagka-interest na turuan ako.
Ibig sabihin, matalino kasi yung tanong mo. Kasi para ako, kung hindi ako marunong mag-video edit, mga Kabs, hindi ko rin maiisip na, hindi maglalaro sa utak ko yung ganong tanong na paano siya magsisync yung tatlo.
Oo.
Hindi, hindi naman ako yung mag-i-edit, bakit ko yun pinoproblema? Diba?
Tama. <laughs>
Parang ganun yun eh. Pero yun, katulad nga sa Team Canlas, tatlong camera tayo, sinisync ko lahat yun.
Hmm.
Yun, ikusa ko na lang natutunan, pero hindi ko siya tinanong. Kaya maganda sa'yo, nagtanong ka. Kasi ang nagtatanong, gustong matuto.
Tama.
At kapag tinuruan mo siya, talagang buong puso niya yun pakikinggan. Kaya siguro natutunan mo siya.
Ay.
Pero magaling yung boss mo ah.
Oh, tinuruan niya ako.
Kasi nakita niya yung potential dun sa isang tanong na yun.
Hmm.
Kasi yun yun eh. Alam mo itong taong to gusto matuto. Gusto ko itong turuan. Parang ganun. Siguro nanggigil sa'yo.
Kasi pagka nasa reception na, yun, pinapahawak niya sa akin yung camera. Kasi almost standby na lang yun, eh, babantayan na lang eh.
Hmm.
Tapos tinuturuan niya kung paano yung mga basic. Hanggang sa makapag-produce na ako ng gamit ko, paunti-unti.
Oo nga no. Kasi meron kang camera, meron kang tripod, mga kapatid, hindi nakakaalam no. Meron siyang tripod, meron siyang gimbal. Gimbal yung ginaganon para hindi maalog yung video.
Hmm.
Medyo mahal din yun.
Oo.
Tapos meron siyang, uh, anong Canon to? sixty?
Pang-apat na camera ko na yan eh.
Oh, <laughs> ang galing!
Ang una kong camera, yung sixty D.
Inspiring ah. Ayun, unang camera ko din, sixty D. Ang galing.
Ano, seven Pro.
Oh, sixty D. Oh.
Tapos nag, nag-upgrade ako, binenta ko yun, bumili ako ng six D.
Galing. Okay.
Tapos after nun, nung nasira yung six D ko, bumili pa ako ng isa pang six D.
Bakit parehas lang? Hindi ka pa nag-upgrade.
Ano siya, ano siya eh? Hindi pa, hindi pa nag-upgrade nun. Nung napagawa ko na isang camera na six D, bali dalawa na yung nagagamit ko ng six D, binenta ko yung isa, tapos kinuha ko to.
Ito, ano na to?
Ano siya, Canon R P.
Hmm. So, yung, yung nakikita niyo po sa second angle, yan yung bago niyang camera.
Full frame siya na mirrorless.
So, ito.
Hmm.
Ang galing mo, no? Napupundar mo yun. Kasi hindi po biro ang presyo ng camera, no? Naglalaro yan. Siguro thirty, forty, hanggang umabot ng one hundred. Well, yung kinuha nga natin, kung napanood nyo, no? Yung kay Kong T V, yung Panasonic na Lumix S five, inabot na two hundred yun.
Yung kay Kong, oh.
Ganun ang mga camera. At yung Lumix na yun, hindi naman hundred percent yun yung ginagamit sa Team Canlas.
Hmm.
Siguro mga fifty percent lang. So baka nagtataka kayo, bakit ganun yung Lumix? Hindi ganun yung potential na itsura. Yun ay hindi naman lahat ng Team Canlas Vlog eh, yun yung gamit. Yun, ganun ang presyo ng camera. Kaya nakakabilib din si Tyuwenz. Ano ko mabili niyan? At bukod dyan, pag yung service mo, pag pumupunta ka sa amin, sa'yo yun, di ba?
Oh.
Ang galing, no?
Yun ang nag-survive sa akin nung pandemic kasi bawal mag-travel eh. Walang bumibiyaheng bus.
Babago.
Nakaka-attend ako ng mga event gamit iyon, nakakapag-travel ako ng Malolos.
Pero gaano mo katagal natutunan yung magsushoot ka tapos mag-i-edit ka? Yung edit ba, matagal mo siyang pinag-aralan? Mahirap ba siya? Anong unang proseso mo? Paano mo siya nagawa?
Nung una, trimmer lang ako eh.
Mm, ah, trimmer. Taga-cut-cut lang.
Ah, trimmer, ah, cut-cut lang.
Mm.
Tapos, nagkaroon kami ng event na libing. Eh, ako nag-shoot kasi nakikita na niya yung shoot ko sa mga wedding eh.
Ikaw nag-shoot nun? Mm.
Bali, nagpunta kami sa patay, doon sa nagpapa-coverage nga, dalawa kami sa photographer.
Mm.
Sa, tas yung sa video, ako lang mag-isa, sabi niya, kaya man, Kuya Wen, sabi gano'n, wag mo lang pahalata na hindi ka marunong, sabi gano'n.
Mm.
Eh di ayun, na-coverage ko naman ng maayos. Tapos sa pag-edit, ako na rin ang pinag-edit niya kasi nga, kuha ko yun, alam ko yung discarding gagawin ko.
Mm.
Ayun, doon nagsimula yung pag-edit ko.
Nagsimula sa patay.
Hmm. Eh, nagkataong ano, nagkataong tatlong patay yun, kada ligo-ligo may patay.
<laughs> Yung kay buminyag sa'yo, patay. Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi ka pala hanap buhay eh.
Oo.
Patay yung mga binubuhay mo eh.
<laughs> Nagkataon, linggo-linggo may patay.
Mm.
Ako na yung pinapapunta niya.
Mm. <laughs> Galing mo, no? Natutunan mo yun ng hindi ka nagpapahalata.
Parang ganun nga, palakasan lang ng loob.
Mal- malaking bagay ang confidence, no?
<laughs> Oo.
Minsan kasi ako dati, nung hindi pa ako YouTuber, dati ako nagtrabaho sa B P O, tapos nag-transition ako sa home base, home base. Pag sinabi ng client na, kaya mo ba to? Sabihin ko lang, oo, kahit hindi.
Oo, tama.
Kapag natanggap na ako, doon ko na problemahin yun.
<laughs>
Kasi mas porsigido ka nang matutunan yun. Kasi nandun ka na eh.
Hmm.
Nakapasok ka na eh, napasubo ka na eh. So kapag may pressure, mas lalo mong pagigiyan.
Tama.
Na-pressure ka ba sa patay?
Hindi naman kasi, hindi niya ako ku-question yun eh. Kung tama ba yung ginagawa ko, hindi eh.
Kung gusto nyo makakuha ng makakita o makapanood ng mga sample ng mga gawa ni Tyuwenz, meron siya kay Chef Boy, yung mga dati, no?
Oo, kay Chef Boy meron.
Kay Chef Boy, yung noon, yung noon. Meron din kay Sarap Body. Ano pa ba yung mga ginawa mo? Meron din kay Mayor T V.
Yung Mayor T V.
Hmm, Mayor T V. Yan, yan yung mga gawa ni Chef, Chef Boy. <laughs> Yan yung mga gawa ni Tyuwenz. Chef Boy, shoutout sa'yo. <laughs> Nabanggit ko pa. <laughs> At kung napapansin nyo, katulad nga sinabi ko kanina, minsan wala siya kapag nasushoot kami, pero madalas naman itong mga nakaraan eh, nandyan siya. Tandaan mo pa yung pinakaunang video ng Team Canlas na nandun ka, first time. Kasi ako hindi ko na maalala, baka ma-refresh mo ako.
Yung sa Plaridel.
Anong meron sa Plaridel?
Yung sa Marcelus.
Yun mo yung first mo. Ah, oo, yung Unli Lechon.
Hmm. Oo.
Yun, simula nun, nandun na si Tyuwenz.
Bali, sumunod na lang ako sa location.
Bago-bago pa lang yun eh, this year lang yun eh, mga February.
Fe- February or late January.
So as in, bago lang talaga si Tyuwenz sa team. So nung una kasi parang freelance-freelance lang siya. Pero ngayon, uh, napagdesisyonan nga namin, Tyuwenz, na magiging regular ka na, na sumasali sa mga shoot ng Team Canlas, mapa probinsya, yung mga ganon.
Hmm.
Nitong nakaraan kasi napansin nyo, nag-Cebu, Iloilo, Bacolod kami. Hindi muna kasali si Tyuwenz no, kasi unang plano na yon. Kumbaga nakabook na yon bago pa sumali si Tyuwenz sa amin. Matagal ng ticket yon. So tuloy na tuloy na yon. Pero ito kasing darating, Tyuwenz, ini-spoiler ko na ang mga Kabs na nanonood dito. Meron plano ang Team Canlas na pupunta na outside the country. Ay, teka. Ano nga ba to? Ba't may papel dito? Ah, ito. Pupunta kasi kami ng ano. Pupunta kami ng Singapore, mga Kabs. Very, very soon dito sa April. Spoiler yan. Dito nyo lang narinig yan. You heard it here first. At dito nyo rin maririnig na isasama namin si Tyuwenz dahil ticket niya talaga to. Ito yung patunay. Hindi pa to yung ticket pero ito na yung na-check-in na. Ayan, nandiyan yung pangalan niya.
Seryoso?
Wency. Wency Sanchez. Hindi yan doktor, ah.
Se- seryoso to?
Oo, kasali ka. Pupunta tayo ng ano, Singapore. Di ba?
Hindi nga.
Di ba nagtanong ako sa'yo kung meron kang I D dahil for employment ka? Ang binigay mo naman kasi passport.
Ah. <laughs> Oo, oo nga.
Pwede kasi, pwede kasi I D lang eh. Pero postal I D lang. Talaga bang nananadya to si Tyuwenz? So, binigay niya passport. Tyuwenz, magbalot-balot ka na. Isasama ka namin sa Singapore. Para kapag pumunta tayo sa Singapore, mga Kabs, yung mga episode natin, tatlo ang camera. Para, kasi dito sa Pilipinas, tatlo ang camera eh, di ba?
Hmm.
Ayan, kasali ka na, Tyuwenz. Kasi magaling ka, Tyuwenz. Nakita namin na deserve na deserve mo to. At uh, perfect na perfect na masama ka nga doon kasi nga, ang ganda ng mga shots niya. Di ba? Nararamdaman mo. <laughs>
Umiiyak ka ata ko.
Kaya mo ba ba, Wen?
Speechless. <laughs>
Parang hindi siya makapaniwala. Maniwala ka na kasi ayan na yun.
Wency, wag kang iiyak.
<laughs> Naiiyak tuloy ako. Huwag kaiyak. <laughs> Hindi, deserve kasi ni Tyuwenz kasi hardworking siya. Tsaka pinapakita niya sa amin na talagang pursigido siya. At uh, masaya siyang uh, nakakasama niya kami. At uh, isa pang na-appreciate ko sa kanya is talagang fan siya ng Team Canlas T V since day one. Parang alam naman niya lahat ng uh, pinagdaanan ng Team Canlas. Alam niya yung struggles, alam niya yung ups and downs. Parang alam niya na rin ngayon yung back-end story ng Team Canlas behind the cam. Parang lahat alam niya na. So isa siyang kaibigan talaga na maituturing na namin at kapamilya. Kasi alam niya na lahat eh. Parang kapamilya na namin siya. Parang, parang tito namin siya kasi Tyuwenz nga. <laughs> Tito Wency yan. Nagbansag kasi na si Mayor eh.
Ah, si Mayor, si Mayor.
Tyuwenz daw. Wency kasi pangalan niya. Kaya Tyuwenz. Tsuhin na Wency.
Papasalamat ako sa Team Canlas. Tinanggap ako sa team. Actually, hindi talaga ako makapaniwala kasi ilang buwan pa lang ako sa Team Canlas, tas isasama ako sa Singapore. Eh, kamukha niya, kala, ka, kadadaan lang ng birthday ko, nagregalo sila ng sapatos. Tas ito pa, ito pa na isasama niya ako sa Singapore, kaya eh, speechless talaga ako. <laughs>
<laughs> Na, na, nakakatas naman yung appreciation ni Tyuwenz. Ako kasi maano ako dyan eh. Ma, maano lang din. Malambot lang din. Kapag nakita ko yung tao, appreciate na appreciate niya yung isang regalo. Hindi ko ma-explain, naramdaman ko. Kaya thank you, Wency, na sumama ka sa Team Canlas. Malaking inputs din ang naibigay niya sa mga shots niya. Kung napapansin niyo, siya yung mga maramaraming shots sa Team Canlas. Yung mga napapanood nyo na mga B-roll-B-roll, mga pagkain, kasama siya doon. Tsaka yung establishment. Hati sila ni Jumbo doon. Pero ang pinaka main cameraman pa rin natin, ayan, si camera woman, si Missus Uh, Team Canlas. Bali, tatlo na sila. Si Jumbo, si Tyuwenz, tsaka si camera woman. Sila yung sa Team Canlas.
Pero ako, ano, ako yung mas higit na dapat magpasalamat.
Salamat din, Tyuwenz. Lahat naman tayo nagpapasalamat sa isa't isa, kila Mayor, kila Jumbo, sa lahat ng uh, miyembro ng team. Salamat din sa pakikisama.
Siyempre, ginagawa ko lang naman yung Lahat ng kaya kong gawin para sa trabaho ko. Napapansin nyo, pag nasa trabaho tayo, talagang trabaho lang ako. Ako yung tao na hindi, halimbawa, yung magse-cellphone, ganun.
Mm.
Basta oras ng trabaho, hindi nila, hindi niyo ako makikita kanina, hindi nila ako makikita nagse-cellphone. Basta trabaho talaga.
Well, itong trabaho naman natin, Tyuwenz, parang ano lang din to eh. Parang hindi natin naiisip na trabaho siya eh.
Oo nga.
Pag nag-enjoy lang kami, nagkukulitan lang, tatawa ng biyahe-biyahe lang, parang tropa-tropa lang.
<laughs>
At the end of the day, ay, nakagawa pala tayong trabaho. Hindi natin alam.
Mm, enjoy lang siya.
Oh, ganun lang yung nangyari. Anyway, medyo mahaba na yung video natin kasi Kabs Chez lang to mga Kabs ha. Hindi to Team Canlas para pahabain pa ng thirty minutes ito. <laughs> Mabilisan lang ang mga videos dito. Pasensya na kayo kung humaba. Gusto lang namin kayong isama sa journey at mga bago namin kasama dito sa Team Canlas. Latest member, Tyuwenz, our third cameraman, kung tawagin na lang natin. Kasi tatlo na kayo eh.
Mm.
Third cameraman. Naalala ko kasi dati, puro ako lang yun tsaka si camera woman. <laughs> Ganun lang, ganun lang.
Oo nga nga. <laughs>
<laughs> Lalo na napapanood yung old videos, kami dalawa lang video nun.
Sa backyard.
Well, sometimes si Tata kasama din, no, nag-shoot. Pero anyway, hindi ko na papahabain to. Maraming maraming salamat, Kabs Nation, na tumatawid kayo dito sa Kabs Chez. Maraming salamat na umaabot kayo sa dulo ng video na to. Batiin naman natin si Tyuwenz ng congrats, Tyuwenz. Yun lang. <laughs> Congrats, Tyuwenz. Sino na? Comment nyo na lang, congrats, Tyuwenz.
Salamat, Team Canlas. Salamat.
Yeah, <laughs> welcome!
Salamat, Singapore.
Welcome to Singapore! Ay, na-imagine ko na kasi yun eh, mag-intro kami. Mga Kabs, welcome to Singapore. At least tatlong camera yun, no? Ganda nun, Tyuwenz! Uh, Tyuwenz, maraming maraming salamat, Tyuwenz, sa pagsama mo sa akin dito sa Kabs Chez Channel. Sa susunod, biktimahan naman natin si Jumbo o kaya si Mayor. Basta abangan nyo yung mga videos na ilalabas pa dito. Uh, tara na. Wala ka pala kaming outro dito, ah. Walang outro-outro.
Ah. <laughs>
Basta nagbababay lang kami. Bye-bye!
Bye-bye. Salamat, Team Canlas.
Paalam! See you soon again. Ingat! Let's go! Tara na.